Good morning, good morning, good morning mga katoda. Hello, Tuesday pasada, September 27. 27 na boy. 26 kahapon eh.
26.
26 ngayon.
25 lang kahapon. 6, tignan mo sa cellphone mo.
Para hindi kayo mag-away. Tingnan natin ha. Bibigyan ko ng isang jacket yung tama. September 26 today. Tuesday.
26?
Yeah.
27, i-advance na natin.
Wag, may sarili kang kalendaryo. Ano ka ba?
<laughs> Eh, yun na nakasulat, 26 eh. Oh.
Saan?
Seconds.
Ay, be.
27, oh. Ayan, oh. Good morning. Unang pasada sa araw na to. Yan, may pasahero na tayo. Si Madam Resid Rose. Yan, mga katoda. Yan.
Ano ba yan? Naka-live ka, naka-record.
Naka-record lang yan. Ate Beth, tawag ka.
Kunin mo muna.
Sa'yo na raw yan. Naibig.
Hello, shout out, shout out sa ano. Ah, thank you, thank you, thank you. O, bawas mo na pamasahe ko dyan.
Bawas pamasahe.
Para naman, oh, makita dyan na may binamano. Uy, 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 bakit 200?
Ay, akala ko alis.
Ang tindi ng Ang tindi, oh.
Akala ko alis na tayo eh.
Tumbi.
Akala ko alis na tayo eh. Munisipyo ba?
Ay, mawala. Mamaya na.
Mamaya na raw. Hindi, mamaya ako nasuklian.
Mamumulot muna ako ng gulay. Palengke. Naku, ang tagal naman ng ano natin.
Hindi na ako aakyat.
Ilan na ba ang pasahero nyo?
Ikaw pa lang.
Hindi, tatluhan pa rin ba?
Tatluhan pa rin.
Bakit minsan apat?
Pagka may estudyante.
Dalawa na pasahero mo.
Wala, umalis pa eh.
Ayun yung kargada niya, bit-bit niya oh.
Umalis pa eh. Malay mo, may dumating na tatlo.
Sayang, kanina ako na sana eh.
Di sa kasunod na siya. Ayun, dumating na.
Hindi ka nagsabi sasakay ka, di sana pinauna ka doon.
Alam naman na sasakay. Kakita mo naman na ano, may bag ako eh.
Kasi nagmamadali rin yung ano eh, dahil estudyante.
Lahat ng ano eh. Ang inaantay ko lang yung bota ko eh.
Estudyante. Sa Morong pa yun, yung mga estudyante.
Good morning, good morning, good morning.
Good morning, good morning, good morning.
Wala, hindi pa ako nag-update ng aking mga ano eh, reels. Tinatamad pa ako eh.
Te pa tayo, isa. Munisipyo pa ulit.
Kaya dalawang Greenfield.
Tatlong Tanay East.
Tatlong Greenfield, dalawang Tanay East. Sakay kayo, te? O yan, oh. Munisipyo ka na. Naihabol, eh, oh.
Ito na. Yan, hanggang munisipyo na ako nito.
Munisipyo ka na bababa?
Hindi pa ako magbubukas. Ito talaga, oh.
Hindi.
Pinagtitripan mo na naman ako eh.
May katulong ka naman, Ate Bete, no?
Saan?
Siya, munisipyo din siya, eh. <laughs> Dalawa na kayo.
<laughs> Anong gagawin mo, kuya, sa munisipyo?
Magre-report ako sa Madak.
Sa Badak.
Scholarship.
Binigay sa'yo ni Tata.
Andito na. May bibilhin ka ba? Ah, aalis dapat yan. Napako lang ako eh.
Ba?
<laughs> Para na makapahinga yung paa ko doon kasi 'di ba sa ano sila sa Quezon City sa pinsan ko.
Saan ba siya gumagawa ngayon? Lingguhan ng uwi.
Hindi na sana siya babalik doon kasi nabubwisit doon sa bayaw niya.
<laughs>
Sa kapatid ko. Eh yun nga yun yung architect doon. Sabi niya, pagpasensyahan. Eh, yung may-ari nung ginagawa nilang bahay, pinsan ko. Sabi niya, bumalik ka. Eh, ang dami, may padala na dalawang ano, solar, tapos trapal.
Hmm.
Nagpadala pa ng cash para doon sa estudyante. Sabi ko, "Ay, hindi ka babalik nito, ang dami mong dala. Nakakahiya." <laughs> Ay, babalik siya. Dapat nga ngayong umaga, sabi ko, mag-ano muna ako ng gulay. Ewan ko nga kung may maabutan pa ako anong oras na. Hindi na nga lang ako nagising.
Meron pa yan.
Wala na yata ako maabutan.
Magaling nga dito eh. Mga gulay dito binebenta. Nagkakakitaan yung mga gulay na ano sa Pasig. Kumuha ka na kumuha dyan. Kasi pag yan nahakot na ng truck ng basura, wala na. Ganun dati ginagawa ko eh, alas 3. Nakantabay na ako ron sa mga nag-ano. Repolyo, pechay bagyo.
Ano yun? Libre lang?
Libre lang yun. Mga sayote, patatas. Yun ang mga nakukuha ko ron eh.
Magaganda yun kung may patatas.
Hmm.
Dito, bibilin mo, 50 yung isang sako.
Pwede ka nga doon ano eh. Tulad ng ibang ginagawa ron, yung kukuha sila ngayon yung mga reject na, yung mga ano na, yung bulok na yung iba.
Mm.
Gagawin nila hiwain tulad ng sayote, yung talong, yung ano, hiwa-hiwain ngayon na ano eh, may na maliliit.
At bibenta.
Tsaka ngayon ibebenta ng per kilo. Kaya mura gulay doon.
Mm.
Biruin mo ang gulay doon eh, isang kilo, 30. Yung mga himay na. Kasi wala naman kasi silang puhunan doon. Pupuhunan lang nila yung plastic, yung paglalagyan. Samantala dito, yung mga hinimay-himay, mahal.
Mm.
Doon, mura ang mga hinimay-himay doon. Gawa ng ano.
Ito, oh, sabi dito sa GC namin sa Sitio Aray. Ingat po tayo sa mga magnanakaw. <clears throat> Namamasok ng bahay, maging alerto po tayo sa gabi. Nanakawan po ang tindahan nila Karing, katabi tindahan nila Ate Lani at Ate Neri. Kinuha po ata pera, benta tindahan. Tas parang may inabangan dyan sa may manggahan, hold up ata ang modus. Sumalakay ang mga kawatan.
Donya sa Donya?
Shopee.
Shopee?
Shopee.
Alam ko, Lazada lang yung meron dyan eh. Tara na, boss.
Tuloy na ako dito, so.